Sissy, saan ka pupunta? Bakit ganyan ang suot mo, ha? Ang arte-arte ng suot mo, bakit nakaganyan ka? Magsisimba ako, bakit ba? Linggo ngayon, di ba? Buti nga magsisimba ako eh. Eh ikaw, bakit di ka magsisimba? Ano, Sissy, ha? Magsisimba ka? Ganyan ang suot mo? Palitan mo nga yan. Nakakahiya ka. Ganyan ang suot mo, ang iksi-iksi. Kala mo naman, mamamasyal ka sa mall. Ayoko nga. Mabuti nga, magsisimba pa ako eh. At saka may suot pa ako eh. Kaysa naman sa'yo, hindi ka na nga magsisimba. Ang dami pang sinasabi dyan. Sumama ka na lang kung gusto mo. Ayokong sumama. Palitan mo yung suot mo o yung damit mo. Baka sakaling magbago ang isip ko at sumama sa'yo. Ayoko nga. Alam mo ba, Sissy, ang totoo niyan, manghuhuli lang talaga ako ng isda doon sa mall. Alam mo na, alam mo ba, anong manghuhuli ng isda? Ikaw talaga kung ano-anong mga nalalaman mo at mga sinasabi mo. Anong ibig mong sabihin ng manghuhuli ka ng isda sa mall, ha? Talaga, Sissy, parang kang old-fashioned. Ang ibig sabihin ng isda, fish, ay boys. You know, alam mo na ngayon, ha? O Sissy, hindi ako katulad mo man na madaming alam at hindi ko rin alam yung mga pinagsasabi mo. So, ay ano naman kung old-fashioned ako? Hmm? Sabi dyan, sige na, sumama ka na. Alam ko naman sasama ka eh. Sige na. Para, alam mo na, para makarami tayo na mahuli na fishes.